To Whom This May Concern by Melay. Hiniritan mo ako nung minsan. Sabi mo, ang boring ng buhay ko. Yung tipo kung may pangangailangan makipagpalit ka ng buhay sa isa pa, hindi mo ako pipiliin upang maka-exchange. Sabi mo, my world is too dull to live in. No meaning, empty. Mahilig ka kasi sa gimmicks. Ni hindi ka nga maabutan sa bahay kahit bakasyon. Lalo pa nga kung bakasyon. Pero sabi mo, bakit ako pag walang pasok, nasa kwarto lang? Nagsusulat. Napaisip tuloy ako. Ano magagawa ko eh sa ganun ang adventure para sa akin? Para sa akin, ang pagsusulat ay higit pa sa pagpunta sa SM tuwing hapon at diretso sa Malate sa gabi. Ang pagsusulat ay isang paglalakbay, isang pagtuklas. Exciting para sa akin ang pairalin ang imahinasyon ko. Exciting para sa akin ang paggalawin at kontrolin ang lahat ng bagay bilang mga karakter sa istoryang pinipilit kong mabuo. Dito, ako ang bida at ang kontrabida. Ako ang boss. Ako ang masusunod. At ang mga gawa ko'y magagandang lahat. Walang kasing ganda. Sabi mo, bakit hindi ko subukan mamundok? Baka doon makita ko ang tunay na happening. Oo, tama ka. May happening talaga doon. Pero magkaiba tayo ng konteksto ng pamumundok. Para sa'yo, ito ay hiking, rappelling, camping, yung puro saya lamang. Ngunit ang pamumundok para sa akin ay ang pakikialam sa usaping pangkalikasan at kalagayang sosyal doon. Ang pagpunta sa mga ganitong lugar ay isang pagkakataon upang magturo at maturuan din naman. Yan siguro adventure talaga. Hindi mo kasi makuha ang point ko na minsan, being alone could also be fun. Palibhasa, hindi mo kayang mabuhay ng walang ingay, ng walang ibang tao sa paligid mo. Enjoy ding mapag-isa kung minsan, lalo na after weeks of papers, exams, meetings. Nakakangarag talaga. At kapag may isa na, pwede na akong maging kung sino man at kung ano mang personalidad ang gustuhin ko. Yung pakiramdam mo'y mababaliw ka na, tatawa sa unang bagay na papasok sa isip, tapos maya-maya, depressed naman. Masarap magpakabaliw. Masarap magkaroon ng kalayaang tumawa hanggang sa lumabas ang lalamunan mo at pagkatapos ay umiyak hanggang sa buo-buong dugo ang pumatak mula sa mga mata mo. Ha! Baliw ng ata ako. Para sa iyo, walang saysay ang buhay ko dahil ang hilig kong pastime ay yung tumambay pagkatapos ng klase, kasama ang barkada kong sawiring tulad ko. Pinagtatawanan mo ako. Tinanong mo kung anong nakukuha ko sa pakikinig sa mga problema ng iba araw-araw.
Ang buhay para sa akin ay ang mga kaibigan ko. Mga totoong kaibigan ko. Ang buhay para sa akin ay yung pagkakaroon ng pagkakataong makinig at mapakinggan din naman. Higit pa sa pagtungga ng strawberry lambanog at paghithit ng Winston Lights. Adventurous para sa akin ang pagtawa sa halos lahat na yata ng mabababaw na bagay, kasama siyempre ang mga taong alam kong makikitawa rin. Adventurous para sa akin ang paghigop ng mainit na Nescafe kasama sila. Pathetic siguro para sa mga katulad mo, pero ganun eh. Yung tipong kahit araw-araw pare-parehong mukha ang kasama ko, lagi at lagi na lang na may nadidiskubre akong bago sa kanila. Pathetic. Pathetic ako, sabi mo. Eh halos lahat na yata ng term synonymous to that, tinawag mo na sa akin eh. Pero okay lang. Isipin mo na ang gusto mong isipin sa akin. Bahala ka kung sa ganyang paraan mo nakikita ang uri ng buhay na mas gusto ko. Wala na akong pakialam. Basta ako, masaya. At tungkol nga pala dun sa ayaw mo makipagpalit ng buhay sa akin, don't worry, the feeling is mutual.